May na mabuti si Tisayan. Para kay Tisayan. Iaabot na ni Coach Jack.
Ay, yeah. Stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next out. Throw a rollie with a iced out, test out. I see when the time's out. Get my burst out. Fucking time's out. Oh yeah, now you voting me. Got no kids, call me daddy of the day. I be rich and no money, that's the thing. Got no queen, but I'm treated like a king. Ay.
So, ayan mga kagwapa, since pupunta kami ng dog show at dito muna sa sasakyan ang bahay ni Piton for today's video. Siyempre, kakain siya ng favorite niyang chicken. Chicken. O, alam mo na, Jabi, baka naman. Baka naman. Napakahinay talaga kumain itong batang to. Finish na finish. Talagang may breeding na may breeding. O, tinan mo, tinago niya pa yung chicken niya. <laughs>
Si Tisay po ay exotic. So, exclusive lang po ito for the exotic male. Sorry po sa French. Pero meron pa po tayo. Relax na po kayo dyan. Alright. Yung ating tatawagin, ano. Alright, so pasok po kayo, kuya. Wait lang.
So, I will call yung mga exotic na females. Next yun. Free admission din.
Mabuti si Tisay. Para kay Tisayan. Sa nakakaalam ng lahat, sa hindi nakakaalam ng lahat, si Kuya Johnny ang mentor ko kay Tisay. Siya po talaga ang pumili from the beginning hanggang ngayon. So, siya ang may karapatan na pumili. Okay, second place, may napili na. Congratulations, Kuya. Ayan, ito na. Iaabot na ni Coach yan, ha. Congratulations! Okay. Thank you, Kuya.
Okay, so ang winner natin,
Kuya, second place, merong trophy.
stud rights. Ayun. May trophy pa.
Congratulations. Oo.
Ayun ang winner.
Ay, hindi lang yan. May qualiman pa si winner natin.
Ayun, si Malupiton, the winner. Sige ma'am, bigay mo. Malupiton, the winner of the stud rights from Tisay.
Ayan, galing to kay Boss Troy ng Troy Boobies.
Okay. Okay, next po natin para mabilis na po tayo for the stud rights of Exquisite.
Everyone, my name is Troy. Please check our product, Qualimat.
Sino to? ABR. Ayan. Si ABR naman po.
If need nyo po yung matting namin, PM lang po kayo. Thank you, bossing.
Hello mga kagwapa! So sa lahat po ng hindi pa nakakapag-subscribe, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo sa aming channel, Bayabas Kennel TV sa YouTube. And sa lahat ng hindi pa nakaka-follow sa aming FB page, Bayabas Kennel on FB. So ayun na nga mga kagwapa, nakita nyo naman sa video na nanalo si Malupiton, o diba? Grabe, ibang-iba yung itsura ni Malupiton. Marami yung nagsabi, iba daw si Piton sa video at sa personal. Mas maganda daw sa personal at di daw nila akalain na ganun kagwapo si Malupiton. Yun, maraming maraming salamat nga pala sa mga fan na nagpa-picture kay Malupiton at syempre kay Mrs. Guava. Ayan. So, kay ate nga pala na number one fan ng Bayabas Kennel. Isa sa mga number one fans ng Bayabas Kennel. Ayan. Pag nagkita tayo ulit, hingan mo ako ng t-shirt dahil bibigyan kita. Ayan. Nakakatuwa si ate kasi naiiyak siya talaga nung nakita niya ako. Sabi niya, pangarap kitang makita noon pa, kaya nakakataba ng puso na still meron pa rin mga patuloy na sumusuporta at nagmamahal sa aming Bayabas Kennel. Ayan. Maraming maraming salamat nga pala sa World Cup Bullies Dog Show. Yan. And congrats sa successful na show. And mga kagwaba, sana po, we are hoping and wishing na successful po ang aming breeding kay Malupiton Orchid, Malupiton KitKat, Malupiton Reese. Pero yung Malupiton Maxine, ayan, talagang kitang-kita na po at malapit na pong sumabog ang Malupiton Maxine dahil napakalaki ng tiyan ni Maxine, kaya dapat panagutan ni Malupiton. So yun na nga guys, lagi nyo panoorin yung mga video namin ha, sa YouTube and sa Facebook. O alam nyo na, kita-kits tayo. Malupiton, mga gwapo and Mighty Kids, sana next na sa billboard ng Power Dog.
It's the day, this is what I say. I've had enough of your shit, I'm about to rage. Get my burst out like I'm in the game. Another 3 shots, take you to a place. Yeah. Stop around. Two rounds, AK in my gown. Pull it out like somebody calling me now. Who this? Picking up my phone. Play with me, I put your body on the ground. Yeah. Yeah.
Better wipe it off, you look like a disgrace. Yeah. Homemade, I could go for days. Stacking bodies, dignity, it's all okay. I'ma be, take it to his race. Now I better stop before I cash a case. Yeah.